Morning guys. Medyo umaga tayo. Dami kasi yan guys, daming guys. Time check. four thirteen. Alas kwatro tres guys. Kaya guys, hinarap ko lang yung uh, camera sa mukha ko. Hindi nyo nakikita eh pag tinalikod. Kaya pas bis natin guys kasi uh, makapahinga pala tayo ng ano, ma, ano kasi morning na. Uh, bukas guys, may event kami, kailangan ko namin pumasok maaga. Kaya bisa natin. Iniwanan tayo ng dishwasher guys. Pupunta, pupunta sa binyagan. Kala ko naman nagpaalam siya sa uh, mga supervisor. May anda ta. Kaya bisbis natin guys. Dami para basura guys. <laughs> Dito tayo dumaan sa mas malapit guys. Mas mabilis na shortcut. Pasensya na kayo, wala tayo ano. Siguro makarating sa bahay mga alas singko or ano, umaga na. Mga ilang oras ang tour natin guys. Okay lang. Ano tayo? Sana guys makasakay ka tayo ng kahit anong sa, sa ano, wag lang wag lang Quiapo o uh, Cubao. <coughs> Yan tatlo. Tatlo P T X yan. Ayan.
Hmm. Ah, swertein tayo, makasakay tayo ng, kaya, ng ano, Fairview o San Mateo. Dalawa lang kasi po ano sa amin guys. Rota. Fairview o San Mateo. Yan. Dito lang tayo sasakay guys. Mahal ang pamasahe. May biyahe ng Tandang Sora pala oh. Sa malayo yun guys. Pag dito ako sumakay, maglalakad pa ako. Kaya dito tayo. Sana itong basta ito ano. Sa biyahe ito. Aircon. P T X. Lapit mong umaga guys. Eh, hataw, hataw, hataw sa lakad. Araw-araw ko ito ginagawa guys. Exercise sa katawan ko. Kaya namimitin natin katawan natin kasi may exercise na sa madaling araw. Kaya masarap maglakad. Ayan, ang liwanag na. Ayan. Ay, ako inaantok tayo, inaantok tayo guys. Kasi alas kwatro eighteen na. Ilang minutes na tayo naglalakad, minuto. Ayan. Dito tayo na. Subukan natin guys, harap natin sa hotel. Hindi na maikot yung ano kasi cellphone lang ang gamit ko.
Kaya ito, uwi na tayo. Excited nga sa umuwi ka guys, araw-araw sa uh, anak ko. Lalo yung maliit ko guys, masarap. Pag naka ano siya ng baby, baby shark. Kaya yun, ah, nakatanggal ang pagod. Malambing pa. Super lambing naman dito guys. Ang maganda ano guys, kwento ng bu uh, circle. Daan natin yan oh. Doon pa sa dati tayo sasakay sa Philcoa. Ay ako. Ay. Sorry. Sorry. Sayang, isinterview sana kaso ito guys oh, dito pa rin ano. Ay. May bike sana sa bahay guys, pwede akong bike kaso natatakot naman ako makag-bike. Kasi <laughs> maraming maraming barabad sa uh, pagdadrive. Kaya mas gusto ko pang ilakad araw-araw. Nakatulong na sa katawan ko. Safety pa ako. Ah, maliwanag, maliwanag, maliwanag masyado. Ayan. Ah. Oh.
Yan. Ano siya ano nyo ano, mga video ko guys. Like nyo, comment. Kasi nag-uumpisa pala mag-vlog guys. Thank you. Bye bye.